Yun na, oh. Nagro-roots na siya, oh. Mukhang mabubuhay to. So last month, nag-harvest kami ng bunga ng mangga. Tapos pinahinog namin ng ilang araw at nung kinain na, tinanim ko na naman yung mga buto niya para makatanim na naman ng panibagong puno ng mangga. Sa pagkakataong ito, ibang method naman yung ginamit ko. So mga kaibigan, update ko kayo sa isa pang method ng pagtatanim ng buto ng mangga. So yung mga nakaraang paraan na ginawa natin, tinanim natin diretso sa lupa, no? Yung mga binhi o yung seeds ng mangga. So may isa pang paraan, ito mas effective ito eh. Mas surefire siya. So yung buto, ibalot mo ng tissue paper. Tapos, sprayan mo siya. Sprayan mo ng tubig. Pagkatapos, ilagay mo sa enclosed container tulad nito. So dito sa container na to, 10 yung seeds na nilagay ko eh. Bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12. 12 seeds ang nilagay ko dito. So, ilan days pa lang to? 12 days pa lang siya. So, yeah, mga kaibigan, 12 days pa lang, tumutubo na yung ugat niya, yung roots niya. So, mag-aantay tayo ng ilang araw pa, aantayin natin yung iba. Kasi yung iba, mas mahaba na yung ugat niya eh, kaysa sa ibang mga seeds. So, wag niyong bubuksan. Pagka lagay niyo sa loob ng container, iwan niyo lang ha. So, yung moisture niya, tapos yung air niya na nasa loob ha. Tapos yung makikita nyo, magi-sprout yung mga roots niya na ganon. Pag medyo mahaba-haba na siya, saka natin ililipat sa lupa. So, mas mabilis siya tumubo pagka ganito. Mas surefire pa siya. Yan mga kaibigan. So, 12 days pa lang to. So, titignan natin kung aabutin ng 20 days or 21 days bago natin i-transfer. So, in-update ko lang kayo. Kung nagustuhan nyo tong video, paki-hit naman yung like at subscribe button.
Ayan.
Huwag kalimutan yung notification bell para maalerto kayo sa mga susunod na updates at upload natin. Hanggang sa susunod na update natin, maraming salamat!